Pagkatapos ng ulan, ito, ang lakas-lakas kanina, ito na yung tubig. Maagos dito sa karsada, papuntang bukid. Kaya hindi kami binabaha rito dahil pagkatapos ng ulan, diretso sa kabukiran. So, ayan po, oh. Ayan yung bahay namin. Sa itong lugar namin, medyo mataas. Doon sa lowland, yung mga taniman ng mga palay. Kaya doon na papunta ang tubig. Ayan, oh. In 1 hour, wala na yan tubig na yan.